Isang oras lang, magkakaroon ka na ng ten thousand diamonds, guys, every day. So,
Na, uwi na kami. Bye!
hi mga mahal! Welcome back to my YouTube channel and this is Babes. Hi, hello mga mahal! Welcome back to my YouTube channel and this is Babes once again para magsishare sa inyo ng isang legit app na naman para kumita tayo sa isang oras. Isang oras lang, magkakaroon ka na ng ten thousand diamonds, guys, every day. So, gawin mo lang ang tasking every day, magkakaroon ka na ng ten thousand. So, gawin mo lang ang tasking every day, magkakaroon ka na ng ten thousand diamonds. Kung ano ang app na ito, sundan ang video hanggang matapos at kung ikaw ay hindi pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, click subscribe and notification bell para ma-notify sa lahat ng mga tutorial tips and informative, of course, mga vlogs ni Babes. Kaya, so ngayon guys, pag-uusapan natin ang uh, isang legit na legit app na magkakaroon tayo ng ten thousand diamonds sa isang oras and of course, at saka for sixty minutes bilang isang guest, magkakaroon ka ng apat, yes, apat na exploding lights para gamitin mo upa, para gamitin mo at saka i-gamble mo para magkakaroon ka ng coins. At kapag ikaw ay nagkakaroon na ng coins galing sa mga exploding lights ninyo, hindi na kailangan guys mag-recharge. Pwede mo na siyang i-gagamble at pwede mong iti-trade pa para lumi-level up ang mga account natin. Kung ano ang app na ito, ayan na guys, ito na ang Suya app. Download lang ang Suya app guys at saka register. Fill upan mo lang lahat ng mga information doon at saka mag-start ka na para maka-earn ka na in one hour ten, ten thousand diamonds. Good luck!